Para sa dugang mga balita sa Bacolod City kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupod ta si Eileen Pedreso. Eileen?
Madamo gid nga salamat, Jert. Bangkay sang lalaki nasapwan nga nagalutaw sa Bredco Port. Biktima may pilas sang pagkatiro suno sa kapulisan. Yaring balita nga aton gintutukan. Natublag ang mga tawo sa Bredco Port sang nakita ang isa ka sako nga nagalutaw sa seawall, sakop sang Purok Lampirong Martes sang aga. Sang nagsirom na, ara gihapon ang sako, rason nga nag-report na ang isa ka concerned citizen sa Police Station 2. Sang ginpadulungan na sang kapulisan, nakumpirma nga bangkay sang lalaki ang unod sang sako.
Nakitaan mga 6:30 pa lang sang aga na, sang hapon, ara pa gyapon. Hasta nga pagsirom na, gin-report na nila sa barangay. So pagkakita namon nga amo to, initially gin kuhit sa aton nga investigator sang lipak kay medyo madalom siya. Nagwa ang tiil.
Sang ginpagwa na ang bangkay, nakitaan nga nakagapos ang kamot kag tiil sini kag may pilas sang pagkatiro sa likod.
Initially nakita naton na daw wala na bala dulunggan ang isa pa lang ka side. Aton gani una nga daw suspetsa naton is daw ginhiwa bala sang matalom nga bagay nga may buho sa daw entrance sa iya nga likod, may exit sa left chest niya o sa dughan o kwan sang armas.
Wala naman sang indikasyon nga ginkastigo ang biktima. Suno sa kapulisan, posible nga hungod ini nga ginhigot sa seawall agod hindi maanod sang tubig. Padayon pa nga nagapakig-angot ang kapulisan sa kaiping nga mga barangay kon may persona nga na-missing sang tinalikdan nga mga inadlaw. Wala pa sang may nag-claim sa bangkay sang biktima. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedraso, 1 Western Visayas.